Mapasalamaton ako sa tanan nga akong nadawat na ining adlaw ang grasya nga giabot sa akong kaugalingon. Busa ato gyud ipadayon ang atong mayor kay dako niya ikatabang dinhi sa mga katawhan sa People's Day.
Dili ko kini hikalimtan na adlaw. Kay amoy na adlaw na nakapa-check up ako. Daghan ang akong nadawat na mga kuan sa panglawas. Isa na ang vitamins. Tapos reading glass. Salamat kaayo sa ija mga staff labaw sa tanan kan Mayor Dumlao.
Salamat kajud, Mayor, na gihimo nimo ini na programa, Mayor. Dako gajud, Mayor, ang amo pasalamat sa imo. Daghan na kaayo nan mga tambay, Mayor. Pasalamat gajud kami tanan diri sa Barangay Cagniog.
Nalipay sad kami na an amo tagbati na nakaserbisyo kami ng tinud-anay. Naghatag kami ng manicure, pedicure sa mga tao. Pasalamat sad kami kang Mayor Paul Dumlao na ija kami taghikayat na moiban sa iyang serbisyo sa tanan barangay na tagserbisyuhan namo.
For as long as magtinabangay kita, mga Surigaonon, daghan pa gajud an ato mahimo. For as long as mag-iban kita, an ijo mga damgo ato hinay-hinayon jaon. Ini na ato programa dili ra lamang kumpara sa kuman na henerasyon, ijo hunahunaon an makatagamtam nan ato mga programa pati pa sa mga sumusunod nato. Hatagan nato na marajaw na kaugmaon an ato mga kabatan-unan. Ato hunahunaon kung uno ba gyud marajaw sa ato. And of course, si Mayor Paul Dumlao andam pirmi muhatag nan jaon na kaugmaon sa pamaagi og pulido de kalidad na serbisyo para sa tanan Surigaonon.